Sa mundong puno ng ingay at iba't ibang definisyon ng tagumpay, mahalaga na malaman natin kung sino tayo sa mata ng Diyos. Ikaw ay minamahal ng Diyos. Romans five eight. Ikaw ay minamahal ng Diyos kahit noong ika'y makasalanan pa. Ikaw ay anak ng Diyos. John one twelve. Ikaw ay tinanggap niya at tinawag niyang anak ng Diyos. Ipinapaalala nito sa iyo na ikaw ay minamahal at may espesyal na lugar sa kanyang pamilya. Ikaw ay bagong nilalang. Second Corinthians five seventeen. Kung ikaw ay kay Kristo, ika'y bagong nilalang na. Ang dating pagkatao ay lumipas na at ang bagong buhay ay dumating. Ikaw ay pinatawad. Ephesians one seven. Sa pamamagitan ni Kristo, ikaw ay pinatawad sa mga kasalanan ayon sa yaman ng kanyang biyaya. Ikaw ay katiwala ng pag-asa. First Peter one three to four. Ikaw ay may buhay na pag-asa sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Hesukristo mula sa mga patay. Mayroon kang mana na hindi nabubulok, hindi nadudungisan, at hindi kumukupas. Ikaw ay kabilang sa katawan ni Kristo. First Corinthians twelve twenty-seven. Ikaw ay bahagi ng katawan ni Kristo. Ikaw ay may natatanging papel na ginagampanan sa paglilingkod sa Kanya at sa kapwa. Ikaw ay pinili at banal. First Peter two nine. Ikaw ay isang lahing pinili, isang saserdote ng hari, isang bansang banal. Ikaw ay tagapagmana ng kaharian ng Diyos. Romans eight seventeen. Ikaw ay tagapagmana ng kaharian ng Diyos kasama ni Kristo. Ikaw ay inaring ganap. Romans five one. Ikaw ay inaring ganap sa pamamagitan ng pananampalataya. Ikaw ay may kapangyarihan. Lucas ten nineteen. Ikaw ay binigyan ng kapangyarihan laban sa lahat ng kapangyarihan ng kaaway.